Magandang araw po mga katropa. Kahapon po, ay nagkaroon ng hearing ang Senado sa pangunguna ni Imee, at dito ay ipinakita niya ang pagiging bias niya sa panig ng mga Duterte. Hindi niya binigyan ng pagkakataong maipaliwanag ng mga resource person ang kanilang panig. At maraming pagkakataon na binabara agad nila ang mga pagsagot ng tinatanong nila. Kahit nga mag-present ng full video ay hindi nila pinayagan ang mga resource person. Ang akala nila ay malilinlang nila ang mga Pilipino, sa gusto nilang naratibo na nagkaroon ng iligal na pag-aresto kay Rodrigo Duterte. Pero nagkakamali po sila, opo mga katropa. Dahil ipinaliwanag po ito ng isang legal expert sa pangyayaring ito. At dito po, ay napahiya ang lahat ng senador sa pangunguna ng isang traidor na si Imee, hindi lamang sa kanyang kapatid kundi sa bawat Pilipinong nagnanais ng katotohanan. Mabuti pa po ay panoorin natin ang video at kayo na ang humusga. Salamat po mga katropa.
At ngayon po, makakasama natin ang I C C accredited lawyer and international expert na si Attorney Joel Butuyan para magbigay po ng linaw sa iba pa mong katanungan. Good morning, Attorney Joel.
Good morning, uh, Usec um, Claire, at maraming salamat sa imbitasyon ngayong umaga.
Opo. Kahapon po sa Senate hearing ay uh, marami pong naging issue pero hindi po masyadong na-elaborate yung mga sagot dahil po mi- minsan ay nakakat po agad. Unahin po natin, Attorney Joel. Ah, sinasabi po na mukhang labag ang ginawa sa pag-surrender kay dating Pangulong Duterte nang walang court order. Maaari niyo po bang i-explain dahil ang sinasabi po uh, ni S O J uh, Boying Remulla ay nasa batas naman po ng R A nine eight five one na pwedeng isurrender sa International Court. Pakiliwanag nga po yan, Attorney Butuyan.
Uh, Usec Claire, dalawang um, basihan yung validity ng um, implementation ng warrant of arrest. No? Unang-una, nandyan yung Republic Act ninety-eight fifty-one, which is actually a mirror image of the Rome Statute. Ito yung statute ng I C C. And nakasaad dun sa may um, Article seventeen ng R A ninety-eight fifty-one na kapag may warrant of arrest na inisyu ang isang international court, merong option ang Pilipinas na i-surrender directly to the international court yung suspect. No? Um, isa yon. Pangalawa, yung Article fifty-nine ng Rome Statute.
Um, nakalagay doon na um, kapag inaresto yung isang tao sa Pilipinas, no, halimbawa, um, ang procedure ay ang procedure ay pwedeng idaan sa competent judicial authority um, at meron lang um, very basic na pwedeng tanungin yung um, competent judicial authority. Wala na siyang um, um, jurisdiction para questionin pa yung validity ng warrant of arrest. Nakalagay doon sa Article fifty-nine mismo. Ang pwede niya lang gawin is um, i-verify yung, um, yung uh, identity ng naaresto, kung siya nga yung nakalagay sa warrant of arrest, and um, to make sure na yung rights ng yung arrested person ay respected pursuant to our domestic law. No? Ngayon, meron ng decision ang I C C mismo um, with respect to ano ba yung um, ano yung um, um, binding uh, effect ng procedure under Article fifty-nine kung kinakailangan dumaan sa uh, domestic judicial authority. Sabi ng I C C sa Ongwen case noong twenty fifteen na there is no duty on the arresting country to follow the procedure, no, under Article fifty-nine. So hindi kinakailangan dumaan sa sa domestic judicial authority for as long as yung substance ng Article fifty-nine um, is complied with, which is what um, yung identity ng accused, saka kung respected yung rights ng accused. Anong nangyari nung, nung um, pag-aresto kay um, former President uh, Duterte? Binasahan siya ng Miranda rights niya, no? So that's pursuant to our domestic law on uh, arrest. And then meron siyang abogado doon. Hindi lang isa, dalawa, no? So yung substance ng Article fifty-nine were, were actually complied with. So talagang both under our local law and under um, the I C C statute, complied with, valid yung implementation ng warrant of arrest, Usec uh, Claire.
Ibig sabihin, Attorney Butuyan, uh, kahit hindi po tayo miyembro dito sa I C C, at ang ginamit natin primarily ay ang ating batas ng R A nine eight five one, kung itatanungin pa rin nila kung may substantial compliance tayo dito sa uh, Article fifty-nine ng Rome Statute, ibig sabihin, nakapag-comply tayo, although hindi yun yung ginamit natin na batas, kundi yung R A nine eight five one, ganun po ba yun?
Uh, tama yun, ano, Usec Claire, no? Uh, we fully complied with um, our domestic law dahil nga merong um, discretion yung Philippine government to directly surrender um, the suspect to the international court.
Mm-hmm. Okay, so hindi po, hindi po kailangan na ng court order, katulad ng pinang-, sinabi niyo po.
Sa batas ho natin, hindi na kailangan ng court order.
Mm.
Meron po, siguro nadinig niyo po sa hearing kahapon, uh, sinasabi po ni V P Sara na ito daw ay maliwanag na warrantless arrest dahil daw do, ang, ang, ah, ang warrant of arrest ay dapat daw nagmumula sa local courts ng Pilipinas. Ano po masasabi niyo po doon?
Meron hong warrant of arrest. It, it was issued by an international court na naging miyembro tayo, no? Um, so hindi ho totoong uh, warrantless ito, uh, warrantless arrest ito dahil talagang merong warrant uh, covering the um, the arrest of the former president.
Kaya ini-issue rin po na sabi po ni uh, Senator Imee dahil ang una yatang pinakita ay e-warrant. Ah, ano po masasabi niyo sa, sa, sa batas po natin patungkol dito sa e-warrant of arrest?
Um, Usec Claire, sa batas mismo natin, hindi kailangang ipakita yung physical warrant of arrest at the time of the arrest, no? For as long as there exists the warrant of arrest, no? Um, ano yan, uh, pwede mag-aresto. In fact, um, pwede na sa atin yung e-warrant na sinasabi dun sa may revision ng ating rules of court, no? Even sa I C C mismo, hindi kailangan ipakita yung um, physical warrant of arrest dahil po pwedeng e-warrant din yan. In fact, yung proceedings ng I C C, even yung kanilang trial lahat, paperless na yan. Talagang uh, ano na lahat, talagang um, um, e- e-documents lahat yung ginagawa doon.
Pero kung napanood niyo po yung uh, hearing kahapon, may pinakita po kasing video na sinasabi ni dating Pangulong Duterte na kasi may pinapakita sa kanya na warrant of arrest. Parang sinabi niya na, uh, bakit niyo ipapakita sa akin yung papel na yan? So it means meron din physical copy ng warrant of arrest na pinakita sa kanya.
Uh, tingin ko, print yung, uh, yung e-warrant na yon and pinakita sa kanya and valid ho yung ganong klaseng procedure.
Valid.
Oho.
Valid po yon.
Oho.
Apo. At uh, ito pa po, uh, attorney, sinabi po nila na ni, at ni V P Sara, eh, lumalabas daw pong ito ay extra rendition lamang. Ano po masasabi niya doon?
Um, yung extra rendition ay yung pag-aresto ng parang um, isang terorista na i- i- isusurrender sa isang country, no? Sa ibang country, hindi sa in- international court, no? Dito merong na, doon walang walang warrant of arrest 'yon, yung extra rendition. Ito meron hong warrant of arrest issued by an international court and hindi ito country to country. So hindi ho extra rendition yung nangyari dito.
Mm-hmm. At isa pa po, pinag-uusapan din po yung diffusion at saka po yung red notice. Ang sabi po kasi, ang natanggap po nila ay yung wanted person diffusion. So, ano po sa tingin niyo po, uh, nakapag-comply po dahil hindi daw po red notice ang natanggap? Ano po yung masasabi niyo po doon?
Para sa akin, uh, Usec uh, Claire, yung Interpol actually is just an um, uh, an international coordinating um, organization. No? Hindi siya ta- talagang yung may power to really um, um, have um, a warrant effected. No? Siya lang yung nagko-coordinate na para may maibigay yung uh, warrant of arrest na galing sa isang either isang country or isang international court and idadaan papunta dun sa may um, country na may custody ng suspect, no? So whether it's uh, diffusion or um, ano yan, uh, red notice yan, it doesn't matter kasi talagang kung yung yung um, um, yung red notice, um, binibigay yan na shotgun sa lahat ng mga members ng Interpol, no? Yung diffusion, usually country to country yan, no? Pero regardless of the terminology, um, coordinating agency lang, organization lang yung Interpol. Ang mahalaga is valid warrant of arrest yung binigay ng Interpol sa atin, no, regardless of how it gave it to us.
So in other words, Attorney Butuyan, kapag ka wanted uh, person diffusion at may nakalagay doon ng papatulong para arrestuin, kailangan pa rin po makipag-coordinate ang, ang gobyerno natin sa Interpol?
Um, po pwede yung ano, kailangan may pag-coordinate din dahil member tayo ng Interpol, no? Pero um, kagaya nga ho na sinabi ko, kung val- kung sinerve yan sa atin ng Interpol, ibig sabihin valid yung warrant of arrest na yan, no? And meron talaga tayong obligation na i-implement yung warrant of arrest na yan.
Tinanong din po kasi ni Senator Imee, kapag ka daw po hindi tayo nakipag-coordinate sa Interpol, ano po yung maaaring maging consequence nito?
Um, po pwede hong uh, um, sa susunod na sila naman yung may kailangan, eh uh, hindi naman tayo po pagbibigyan, no, ng uh, ng Interpol kung sakaling meron tayong uh, request for for um, extradition halimbawa or um, implementation of a warrant ng ibang ng halimbawa ng um, citizen natin or any foreigner who commits a crime in the Philippines, and we we request for um, the custody of that suspect or that accused, eh pwede tayong hindi pagbigyan because we violated our our commitment uh, sa Interpol.
Meron pa po kayong nais na idagdag, yung panghuling uh, salita patungkol po dito sa pag uh, uh, silbi ng warrant of arrest at pag-surrender kay dating Pangulong Duterte sa I C C?
Um, nakita naman ho natin yung uh, nakita naman natin yung uh, ano yung um, pag-serve ng warrant of arrest, no? Um, naka-video nga lahat yung um, yung mga pangyayari. And um, kung ikukumpara natin yung pag-serve ng warrant of arrest kay uh, former President Duterte sa pag-serve ng warrant of arrest sa ordinary suspect or criminal sa Pilipinas, Eh sobrang nakakalamang si former President uh, Duterte. In fact, ang daming privileges that were extended to him, no, over and beyond what is required by law. So sa substance, so wala talagang uh, walang uh, na-violate and valid yung implementation ng warrant of arrest.
Okay, maraming salamat, Attorney Butuyan.
Salamat din po.